Gal. Kuryente. Ano? Tao, espiritu? Kakausapin mo ba ako? Hindi. Hmm, sige. Iyakaraga ko ta. Tao ka, espiritu? Tao ka. Oh, good. Nya basol na? May traso na? May traso? Wala? Wala. Galit, inggit. Galit, inggit. Sagot. Ha? Panaksak. Galit, inggit. Galit, inggit. Sagot. Para matapos na ang laban. Ha? Gusto mong gilitan na kita? Hawak kong buhay mo, mangkukulam ka, hindi ka makapalag dyan. Papatay kita sa, kat- sa loob ng katawan na yan. Pag hindi ka nakipag-usap. Galit, inggit.
Galit.
Galit. Anong ginagalit mo sa kanya? Umutang ka ba ng pera? O napagsabihan ka ng hindi maganda? Kaya ka nagalit? Anong dahilan? Ha? Napagsabihan ka ng hindi maganda? Kapit-bahay ka, malayo ka? Tatanong ko sa'yo, kapit-bahay ka, malayo? Gusto kong marinig tungkol sa'yo. Kapit-bahay, malayo?
Lapit.
Malapit ka lang. Kamag-anak o kakilala, barkada o whatever. Sumagot ka ng maayos, huwag ka magsisinungaling.
Hindi.
Ha? Kapit-bahay? Ha? Bata, matanda? Ha? Ilan na pinatay mo? Bilis! Ilan na pinatay mo? Ha? Bibilang kita tatlo, papatayin kita. Maniwala ka. Ha? Papatayin mo ito. Eh paano kung hindi ka na, hindi ka nahuli? Papatayin mo ito. Ha? Hindi mo alam na meron pang mas malakas sa'yo. Ha? Ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tanggal na. O sige, tanggalin mo lahat ng binara mo. Sige. Huwag ka magtitira, ha? Pahirapan ka sa katawan yan. O ano? Yan ta, nakasara ka te katapat mo. Sige, mangkukulam ka. Ano? Oh, at may alam mo ba na may gumamot na sa yan? Alam mo na may gumamot, may mahawak na rito, ano? Ah. Pikit, kamangkukulam ka. Huwag na huwag ka magmumulat, kundi bubulagin kita, tatanggalin ko yung mata mo. Babalikan mo pa, hindi na.
Di na.
Ha?
Di na.
Yun lang ang dahilan mo. Galit. Galit sa uminom ka ba ng pera? Eh ano?
Kain.
Ha?
Kain.
Pagkain. Eh hindi ka binigyan.
Ikaw ba humihingi ng maayos o humingi ka ng balasubas? Matanda ka. Humingi ka ng maayos? Hindi. Ha? Hindi. Eh, balasubas ka rin pala eh. O siya. Ako na kulis eh, papatay kita. Patawad po, ma. Patay na magkulam to. Kukutin ang mangkukulam. Sunod ang speed niya. Balik! Gising! Nay, gising! Balik sa ulit. Gising. Patay ko na. Basta laban. Wala lang masyadong cheche ba mo.